Madilim ka rin.
Luto naman tayo ng pusit mga idol. Meron nga po pala ako ditong pusit, isang kilo at saka one fourth na pasayan. First time ko po itong niluto na ganitong klaseng pangluto. Adobo po to, adobo po ito na pusit pero may kasamang pasayan. <laughs> Kayo mga idol, nakatry na ba kayo magluto ng ganitong klaseng ulam? Masarap to mga idol. <laughs> Masarap nga, hindi pag ano tikman, masarap na. <laughs> Tingnan natin mamaya kung masarap yung kung masarap talaga na sinasabi mo. <laughs> Ginisa ko lang nga pala yan sa ahos, sibuyas at saka kamatis. Pag ako mag-adobo mga idol, hindi mawawala ang kamatis sa akin. Basta pusit lang. <laughs> Pero kung mga manok, luya lang yung aking nilagay at saka tanglad, okay na. <laughs> Tinimplahan ko lang yan ng bitsin at saka asin. Kunting mikos-mikos mo lang yan. Luto na po yan mamaya kasi madali lang namang lutuin yung ating pusit. At sa at ating pasayan, medyo half cook lang po ang aking tirada dyan sa pagluluto ng pasayan kasi hindi po makuha yung balat ng pasayan pag na-overcook po yan. Instead na langgaw yung ilalagay sana, kaso walang langgaw kaya kalamansi ang nilagay ko. Luto na po yan, kain na po tayo.
Kain ta! Adobong pusit ulam, sarap to. Tanduay Select mga idol oh. Magtanduay Select din kayo, pangpagana sa kain ang Tanduay Select. Ay, pray muna ako mga idol, para nakalimutan ko na. Amen. Atak. Hmm. Hmm. Kain po tayo mga idol. Sarap ulam natin.
Madilim ka rin.
Hmm.
Madilim.
Champion! Ah, ayos na mga idol, busog na po ako. Maraming salamat. Bye-bye.